Everyone! Welcome back again to my channel. And this is Julie, isang O F W dito sa Saudi Arabia. So kung bago pa lang, hello sa'yo and welcome, welcome, welcome dito sa ating channel. So kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na and pindutin mo na rin ang notification bell katabi ng subscribe button para lagi ka nang notify pag may bago akong i-upload na video. So today's vlog nga po is kakamustahin natin ang mga kababayan nating mga O F W. Ano nga ba ang pangarap nyo before kayo mag-abroad? Anong nangyari sa mga pangarap nyo? Ilang taon na kayo sa abroad? Nagawa nyo na ba yung mga nasa isip nyo bago kayo mag-abroad? Kung bakit kayo nag-abroad? Kung anong dahilan ng pag-abroad nyo? So ayan yung pag-uusapan natin today guys. Mag-start na tayo. So bago kayo mangibang bansa, syempre hindi kayo mangibang bansa ng walang dahilan, di ba? So kaya kayo nag-ibang bansa dahil gusto natin na masuportahan yung ating mga mahal sa buhay, of course. And isang pinakamalaki or pinaka number one na dahilan kung bakit nag-abroad ang mga Pilipino. Alam nyo ba kung ano? Syempre, ang magkaroon ng house and lot. Yes! So, isa din ba yan sa mga pangarap nyo guys? Ano nang nangyari? Nakapagpagawa ba kayo ng bahay? Meron na ba kayong lupa? Ilang taon na kayo sa abroad? Napag-ipunan nyo na ba ito? So, today, isi-share ko sa inyo kung paano ako nakapagpagawa ng bahay in just one year. So, this is just an update guys. Hindi pa ito tapos. So, isi-share ko lang sa inyo yung mga tips kung anong ginawa ko, kung paano ko ito ginawa. Ayan, kung paano pagbabudget ang ginawa ko. So, isi-share ko lang sa inyo ang pagpagawa ko ng bahay. So, this is just an first update. So, hindi pa po tapos yung bahay. Uh, meron pa lang siyang dalawang kwarto na natatapos at saka yung roof niya, okay na din. So, ganito yung ginawa ko, no? So, una, yung sweldo ko is iniipon ko siya. So, syempre, alam niyo naman, meron akong dalawang anak. So, kinukuha ko yung allowance nila doon for every month. So, yung iba doon is iniipon ko para sa bahay. And then, nag-start itong pagpagawa ko last April two thousand eighteen. So, nag-start ako noon. Ang pera ko noon ay nasa sixty thousand. Yung naipon ko noon na pinag-start ko ng bahay. So, ang nagawa lang noon is ipapakita ko sa inyo yung video dyan. So, una, pinaputol ko yung mga kahoy doon sa part na yun na pagpapatayuan namin ng bahay. Nandun si Papa at saka yung kapatid ko na lalaki. And then, yung inabot na pagpapagawa, pagpapaputol ng kahoy pa lang is one week na agad kasi dalawang malaking puno yon na pinaputol namin doon sa part na yon. And then, pagkatapos noon, syempre natanggal na yung mga puno. And then, nag-start na sila mag-layer nung place na paglalagyan ng bahay. So, makikita niyo yung video dyan. So, pagkatapos nila maglagay ng mga poste, kasi ang ginawa ko guys, pinauna ko muna yung mga poste and then yung bubong. So, yung pader niya wala pa at saka yung uh, sa loob, wala pa yon. So, ang nauna lang ay poste at saka yung bubong. So, natapos siya mga June. So, April, May, June, ang ginawa is poste at saka yung bubong. So, na ang ginawa ko doon, in advance ko yung sweldo ko ng tatlong buwan. Tapos yun yung pinapagawa ko nung, ah, pinangbili ng mga trusses, steel trusses kasi yung pinagamit namin doon sa, sa bubong. And then, yung pinakayero niya, nag-advance ulit ako ng tatlong buwan. So, bali six months na lahat ng na-advance ko. And, natapos yung bubong at saka yung steel trusses. So, and then nag-stop doon kasi nga, wala na ulit tayong sweldo. So, ipon ulit. So, this January, nagpasimula ulit ako. So, pinagawa ko naman yung dalawang kwarto. Ayan yun. So, kung isa kayong domestic helper guys, syempre hindi naman ganun kalaki yung sweldo natin. So, pwede nyo yung uh, hatiin.
Or pwedeng kung kapag yung amo nyo na magpa-advance, magtira lang kayo ng pang-allowance nung uh, pinapag-aral nyo or yung mga anak nyo, magtira lang kayo ng pang-allowance para hindi naman sila magipit. And then, kasi kung hindi nyo yan sisimulan, yung pangarap nyo before kayo mag-abroad, halimbawa, yung pangarap nyo ay magkaroon ng business, pero padala ka ng padala kung saan-saan lang napupunta, wala din, hindi mo magagawa yung pangarap mo bago ka mag-ibang bansa. So, uuwi ka, nganga ka pa rin. Kaya dapat kung ano yung pangarap mo before ka mag-ibang bansa, yun talaga yung goal mo. Walang ibang sisingit. Kasi yung iba kasi, katulad ng nangyari sa akin before, ah, uh, bumili ng kung ano-ano, uh, padala lang ako ng padala, hindi ko naisip yung goal ko na bahay. Yung first abroad ko ha, kaya wala ako dun, nganga ako pag uwi ko. Walang ipon, wala kahit ano, walang bahay, walang business. So, wala, napunta sa wala yung pera. And ngayon, ayan, naging wise na ako ng pangalawang abroad ko. Talagang pinush ko na yung bahay. Hindi ko to pinush siguro hanggang ngayon. Nga, walang bahay, walang business. So, wala, napunta sa wala yung pera. And ngayon, ayan, naging wise na ako ng pangalawang abroad ko. Talagang pinush ko na yung bahay. Hindi ko to pinush siguro hanggang ngayon. Nga nga pa rin yung bahay. Kasi, wala nga nga pa rin ako, wala pa rin akong bahay. At saka yung pera, pag iniipon mo kasi, nasa sa'yo lang yung pera, hindi mo matitiis yung mga kapamilya mo na hihingi sa'yo, na uutang sa'yo, di ba? Alam mo naman na meron ka, alangan namang tiisin mo sila. Alam din nila na meron ka, tapos sabihin mo wala kang pera. Siyempre nakakahiya naman, di ba? So ngayon, kailangan, uh, kung pangarap mo na magkaroon ng house and lot, first month pa lang, or three months, kada three months, pwede mo yung ipunan and then ipagawa mo. Kasi kung hindi mo yan sisimulan, wala talaga. Nga nga talaga magagamit at magagamit yung pera na pinag-ipunan mo. Kaya kung ako sa'yo, pasimulan mo na yan, kabayan. Kasi kung hindi, nga nga kapag uwi mo. Ayun. So, yung iba naman kasi malaki yung mga sweldo, so it's okay lang. Pero sa atin ng mga domestic helper, hindi naman ganun kalaki ang sweldo natin dito, di ba? So, kailangan talaga is maging wise po talaga. So, ayun guys, first update ng aking uh, pinapagawang bahay. So, di ko alam kung kailan ulit masusundan kasi stop na ulit siya ngayon. Dalawang kwarto pa lang. So, yung sunod na plano ko is yung next, kasi tatlong kwarto po yung pinagawa ko doon. Tatlong kwarto at saka yung kusina, sala, tapos syempre yung kitchen, ganyan. So, yung next na papagawa ko is yung kitchen at saka isa pa yung kwarto. So, siguro after three months ulit yan, pag-iipunan ulit natin. At least, meron kang nakikita dun sa pinagtatrabahuhan mo, di ba? So, abangan nyo yan guys, yung next update natin. So, for today's vlog, ito muna. And thank you so much sa inyo. Sana na-inspire kayo dito sa pinakita ko. And simulan mo na rin yung goal mo o yung pangarap mo. Simulan mo na kasi kung hindi mo sisimulan, nga nga. Ayan, so yun lang po today guys. Sa mga bago pa lang po dyan, sa mga bagong nanonood pa lang, don't forget to subscribe and hit the notification bell. And kung nagustuhan niyo itong video na to, don't forget to give me a thumbs up. Ayan, thumbs up and leave a comment below kung natupad na ba yung mga pangarap niyo, kung ano yung mga suggestions niyo, kung ano yung mga comment niyo about dito sa video na to. And thank you so much for watching. And remember, be the reason for others to smile. Bye-bye!
Uy, nakatatlong buwan na ang kumot natin at okay na okay pa. Favorite ko ang ikumot to kahit noon, noon pang sinauna. Uy, kala mo naman napakatanda na. Nasa comment section yung link kung saan ko nabili.
Kung okay na kayo sa Hong Kong, wag na kayong pumunta ng Turkey. May nag-P M sa akin guys ng ganyan kasi iba daw talaga yung dadatnan natin doon. Madami daw doon T N T na mga Pilipino. Kasi pag ayaw sa'yo ng isang amo, ikakat na nila yung permit mo o yung visa mo. Unlike Hong Kong na may law talaga sila, kung terminate ka or break contract, kailangan ka nilang ibili ng ticket pa uwi ng Pilipinas.
Simula na naman ang ating pagiging nanay. Pagkatapos nga natin tumulong sa taas, ay dito naman ako sa bahay nagliligpit. Naku po, talagang hindi ko na naaasahan yung mga bata sa pagtitiklop nitong mga nilabhan ko na damit. Parang ako yung nahihiya na mag-utos ba sa kanila na ano, tiklopin nyo naman tong mga damit na nilabhan ko. Parang ako yung nakukonsensya ba ako kasi ako yung nanay, dapat ako yung gagawa. Parang ganun ba? Nandun din naman ako sa point na Dapat tumulong or dapat magkusa sila, dapat malaman nila yung mga gawain. Ano ba? Pa? Saan ba? Saan ba tayo lulugar? <laughs> Hindi ko na nga rin alam. Pero ayun, hayaan nyo na. Gagawin ko na lang. May time pa naman ako. Pero sana malaman din nila na kailangan nilang matuto sa mga sarili nila. Kasi hindi naman habang buhay ay tayo ang gagawa. Kasi syempre magkakaroon din sila ng pamilya at dapat alam nila yung mga ganitong basic skills in life. Tatawagin natin tong skills kasi dapat marunong tayo ng mga basic katulad ng pagwawalis, pagtitiklop ng mga damit, paglalaba, at kahit yung pagsasaing man lang. Actually, ako nga, grade six pa lang talaga marunong na ako. Ah, wala pa nga grade six, ako na yata nagsasaing, naghahanap kami ng ulam. Sa bagay, iba naman kasi yung panahon talaga noon, walang cellphone, walang internet. Tapos si mama pa, eh talagang tinuturuan kami. Alam niyo naman nag-abroad tayo, so walang nakapagturo sa mga bata. And si Papa Ali naman, alam niyo naman, iba talaga pag naiiwan yung mga lalaki sa bahay. Kaya hinahayaan ko na lang din, gagawin ko na lang kaysa marami pa akong salita na gagawin. Parang minsan naiisip ko kapag nasisermonan ko sila dahil siguro sa pagod ko, sa init ng panahon, sa init din ng ulo ko, ay talagang naiinis ako pag pumapasok ako dito sa bahay, napakadumi. Hay!
Dati ganito na muna ako. Ganito na muna eh. Hindi, ganyan, ganito.
<laughs> Ah, napanood mo yun? Paano, paano, paano? Sige, paano ka nga? Paano? Ah, ako, ako bidyan mo, ako, ako bidyan mo, ako bidyan. Sige, ina, paano, Ella, paano, paano? Dali. Oh, sige, sige. Ganto, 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 ganto. Ganto. Tapos, ano gagawin para makatakas?
You gave me roses and I left them there to die. The wish it, wish you, wish me really what you do, wish you really, wish you might, wish you man this time.
Alam nyo ba dito sa probinsya, hindi namin kailangan ng electric fan at aircon. Ito lang yung ginagawa namin ay nagkakahangin na suddenly.
What?
Diba? Mahangin na. You have school tomorrow?
No, no.
You don't have school?
Tomorrow I go. Yes.
Why?
I, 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 I love you. I miss you. I miss you, Julie.
I love you too. I miss you. Yeah, yeah.
<laughs>
Chipolo, ah.
So, so many, so many sweet potato.
Wow! So many sweet potato?
攞一嚿俾 Julie 睇下。
No need, no need.
Why your hair is like that? <laughs> She's so happy.
Look at this lucky cat. I give you see the lucky cat. Look. Look at this lucky cat.
Wow.
<laughs>
Wow. <laughs> She's so happy.
Oh, wait. Let me give you some look.
You travel?
Tomorrow I fly.
You travel tomorrow?
Yes.
Is your phone?
Yes.
I miss you.
<laughs> I see you.
I miss you.
<laughs>
What are you doing? You have school?
I see you.
Huh?
I see you.
You.
I see you. I'm fine.
How are you, Lena?
I'm fine, thank you.
Where's mommy and daddy?
Mommy and Daddy just go work.
Oh, you're with Yeye.
I I got candy. Look.
Candies?
Look here.
Wow.
Mm,
So many candies you have.
Mama, mama, mama.
<laughs>
I got a toilet paper.
Wow, so many.
<laughs>
Where you go tomorrow?
Tomorrow I I just I go Chongqing.
Where is that? China?
Chinese. Good night.
<laughs> Good night.
Good night.
Bye-bye.
Set my phone because I was at you.
Thank you. Bye-bye.
Okay?
Okay.
Bye bye.
<laughs>
I I love you. I miss you. I miss you, Julie.
I love you too. I miss you. Yeah, yeah.
<laughs>
Chipolo ah.
Patayin mo na.
Ang sabi mo? Dito na lang sino?
Eh, eh, lagyan ko sasama kay mama.
Tapos,
Dito dito.
si Papa.
Mama sasama dito lang kay Papa.
Hindi nakasama sila. Dito lang sila.
Mm-mm.
Saka sino pang dito lang?
Si, si Papa tsaka si Ate tsaka si Kuya. Si Ella doon kay Lena, yung mama kay, kay Lena.
<laughs> Galing. Sobrang daming hugasin ngayon kaya may challenge ako sa kanya. Unang gagalaw siya yung maghuhugas. O taas kamay, unang gagalaw siya maghuhugas.
有人，
Ah?
Anak ka ng pu.
Ah?
Anak ka ng pu.
有人。
Ah?
Tayong mga nanay be like, hindi ko na nga masermonan tong mga anak ko. Ay naku, baka pabalikin ako sa abroad. <laughs> Ako na lang gagawa. Sana nga ganito talaga kabilis sa totoong buhay.